Ah, uh, what's up? Barangay Pangluan. Ito na yung request nyo. Yan, kasama ko magbabakas si Kaponsiano TV. Yan, supportan po natin. Ito na po yung request nyo, Barangay Pangluan. Yan, ilalapag na natin ang pangmalakasang bakas natin. Oh. to, hito, tapos boneless na bangos. Napakalaki yan mga boss. Alright, alright. Ayan na mga tolo. Oh. Ayan. Ayan. Oops. Ah. Uh -huh. Ayan po, gabi oh. Pansya na po kayo, oh. gabi. Ayan po. Ayan, kung alam mo yan, puntan mo na. maghihintay ako dito. Ayan, shoutout kay Kapansyano TV. Supportan nyo po. Nagbabakas din po yan kasama natin ngayon. Alright, yan o. Ah, kung alam nyo yan. Let's go. Boss. Ah, oh, oo nga. Unang hunter. Boss, saan nyo napanood, boss? Yun, Kakaro TV. Napakasulid nito. Yan, sana makabot sa panghapunan ninyo mga boss. Boss, anong pangalan mo? Jason. Jason. Boss, anong pangalan mo boss? Jeff. yon yun, shout sa inyo, Jason at Jeff. Ayan po, dalawang hunter natin, lalaki. Nandito na po sila. Alright, alright. Ayun na po si Jason. Yan, nabol-abol mga sulid kong tropa. Kakaro TV, So yan, yan. Alright, pangalawang hunter, nandito na mga boss. Yan, naka-wave. Tulisan, wave, tulisan. Wave S. Ano po sila mga busing, naghanap sila. Ayan, ah, isang tricycle. Ang dami, napakasulid. Yan, shout out sa inyo mga busing. Yan, shout out, shout out, shout out. Magandang gabi, pahinsya na kayo. Kung ngayon ko lang na-upload kasi yung dalawang barangay na pinuntan natin, walang signal. Yan, shoutout sa inyo. Panurin nyo maigay yung nasa video. Yan. Malaking pantat yun. Tapos, bangos na bunlis. Hindi, hindi na kayo magluluto. Luto na po yun. Yan. Shoutout kay madam. Tinatakpa niya. Taas si madam. yun oh, yan o. Oh. Naka-plastic yun. Panurin nyo po yung video natin. Yon. Dalawang binakas natin dito yung isa kay Kapunsyano TV. Panorin nyo po Kapunsyano TV. Yan po. Ah, bantayan nyo. Iparo nyo na po si Kapunsyano TV. Ah, dito na yung mga <laughs> malakas na hunter natin dito sa barangay Pangluwan. Napakasulid. Yo, shout out sa inyo. Dito na sila. Alright, alright. Shout out sa inyo mga busing. Yon, inaanap nila. Simpatik laso mo. <laughs> yan, pinapalood nila mga boss. Panoorin nyo po yung video natin. Para sa lahat po yan, para sa lahat. Yan, yan. Yan, shout kila busing. Busing, anong pangalan mo busing? Shout out, shout, out, shout out. Yan, mabahing nga ako no. <laughs> Ay, nal mo dala ko no, boss. Agi. Di ba si Rin? Di man. Di ba, ayun, Isa lang 'yon, abang-abangan niyo yun po yung ano, yung iba naming ibababagas. Iba Diyan na dala Boss, ano na ako, boss? Diyan si Bosing, oh, napakasulit oh. Nakuha nila oh. Thank you. Yan, yan. Napakasulit. Ah, sticker la, boss. Sticker ko si kayo, sticker la. Alright, alright. Picture tayo, boss. Huwag ka muna umalis, boss. Yo, may si Kaponsiano TV, Kaponsiano TV, TV. paro yo, sayang man. Sayang man, sayang. Sayang. Kaponsiano TV. Yan mga busing, napakasulid mga hunter natin dito. Bang, saraw kay kuya, oh. Saraw kay kuya. Ah, saraw kay Ah, Kaponsiano TV. Nere, dito. Eh, uh, jalabat. Pantubay ito. <laughs> Pwedeng pang tubay daw. Bantayan nyo, nyo. nimal lah. Tumbuk ka lang. Nimal lah. Asing Tumbuk nimal lah. Yan na, kinukuha na yung ano. Nimal lah, nimal lara ni. Nimal lara. Nandyan lang yan, lang yan, lang yan, mga busing.